Eksaktong anim na taon na ngayong araw mula nang naganap ang Maguindanao Massacre. limampu't walo ang nasawi sa karumal-dumal na krimen, kabilang dito ang tatlumpu't apat na mamamahayag.
Ano-ano nga bang balita sa kaso? Makakamit pa kaya ng mga biktima ng massacre ang pinaka-asam-asam na hustisya para sagutin yan? Makasama natin ngayong umaga ang isa sa mga private prosecutor sa kaso na si Attorney Harry Roque. Good morning, Attorney Roque. Kamusta na nga ba ang kaso, sir?
Well, magandang umaga po, no? Well, ah, bilang isang ah, pribadong ah, abogado na tumatayong abogado dun sa ilang mga mamamahayag, hindi po talaga katakang- kakatanggap-tanggap, no, na matapos ang anim na taon ay ah, hindi pa rin nakakamit ang katarungan, no? Ganun pa man, umuusad naman po ah, kahit papano ang proseso. Um, sa katunayan, no, meron na pong total na ninety-five na akusado na kung saan tinapos na ng prosecution yung kaso, no?
Mhm.
Ah, sa Ingles ang tawag doon eh nag-rest na po ng evidence against them, no? At ah, sa ngayon po eh nagpipresenta ng ebidensya yung ilang mga nasa sakdal, kasama na po dyan itong si Unsay, no?
Mhm.
Ang nakakalungkot nga lang po eh nagkaroon tayo ng suhestyon na first in first out na wag na muna natin tapusin ang lahat ng mga ebidensya laban sa lahat bago magpresenta yung depensa, no?
Mhm. Mhm.
<clears throat> Pwede namang partial.
Mhm.
So sinang-ayunan po yan ng Korte Suprema, kaya lang hanggang ngayon po, no, inaasahan sana namin na meron ng tatlong ah, promulgation, yung ah, yung senior at dalawang anak niya, no? Pero hanggang ngayon po hindi pa nangyayari yan, namatay na si Ampatuan Senior at ngayon po nagpipresenta ng ebidensya itong si Unsay, no?
Oo nga eh. Mhm.
At binigyan po si Unsay na hanggang Disyembre para tapusin ang kanyang ebidensya bago magkakaroon ng partial um, promulgation.
Mhm. Mhm. Sinasabi lang, parang, ang, teka, ang hanggang ngayon ba ang akusado ay one hundred ninety-seven pa rin?
Hindi na po, no, kasi um, pito nang natanggal doon, no?
Mm.
Apat na pong napat- namatay kasama na si Ampatuan Senior.
Okay.
Yung tatlo po ay, ah, yung isa kasi doon double entry yung pangalan niya, yung isa doon ay naabsulto na, at yung isa doon ay naging ah, state witness.
Mhm. May nag-bail pa, no? <laughs> Naka-bail pa.
Oh, well, ah, marami pong uh, nakabail. Yung, yung police, ginarantan po ng bail, bagamat wala pa pong nakakalabas na police kasi eleven million naman yung total na kanilang bail, no?
Mhm. Mhm.
Ang nakalabas lang po ay yung apo na si Sajid Ampatuan na tumatakbo po ngayon, na sana po wag iboto ng ating mga botante.
Mhm. Yung sinabi dati ng nasirang si Joker Arroyo na aabutin ng ilang daang taon, no?
four hundred years.
four hundred, two hundred years. Kung iisa-isahin yon, uh, ilang daang taon na lang ba ngayon kung susundan yung teoryang yon?
Well, alam niyo po, ah, sabi ko nga kay uh, Nasirang Joker Arroyo, baka mas mahaba pa po, no?
Nako!
Kasi po ang aking ah, ginawa ay minultiply ko yung fifty-eight times one hundred ninety-seven, ganun kadaming kaso yon, no?
Mm-mm.
At kung ah, ang average kaso ay limang taon, sabi ko nga hindi pa sapat yung five hundred years na sinabi niya, no?
Mm-mm.
Pero ito po'y bago dun sa aming sangguni na sinangguning first in, first out.
Mm-mm.
Sa pamamagitan po nitong first in, first out, talaga namang may ilan na po pwede nang mabasahan.
Mm-mm.
Bagamat imposible talaga mm. na mabasahan yung lahat na one hundred ninety na natitira, no, sa lalong mabilis na panahon. Ang nakakalungkot nga dun sa one hundred ninety, eh, meron pa ring um, eighty-four na hindi pa rin naaaresto hanggang ngayon.
Mm.
Mhm.
Matapos ang anim na taon, no, eighty-four pa rin ang uh, at large.
Mhm.
Ano po bang, uh, saan po ba yung problema nangyayari, Attorney Roco?
Okay.
Sa, ay, Roque, Roque, sa bumabagal, ito ba'y doon sa, sa, sa government side or talagang magaling lang ang abogado nila ni Ampatuan?
Nagpapabagal.
Well, unang-una po, no, um, tingin ko yung ating criminal justice system eh hindi angkop sa ganitong uh, kalaking kaso, no.
Mhm.
Ito po yung kauna-unahan na one hundred ninety-seven ang akusado, fifty-eight ang, uh, ang biktima. Masti po yung matapos ang uh, pangalawang uh, pandaigdigan, digmaan, no, eh hindi po natin nalitis yung mga Hapon eh for war crimes kasi binigyan sila ng amnestiya.
Mhm. Mhm.
So wala talaga tayong unang-una karanasan. Wala rin tayong uh, sapat na um, legal basis para magkaroon ng ganitong kalaking prosecution, no?
Mhm.
Kung hindi nga tinanggap ng Supreme Court yung uh, suggestion namin first in, first out, sasabihin ko, wala nang pag-asa.
Hala.
Kasi kita nyo ha, kung walang first in, first out, eh ninety-five na ang uh, nasubmit for resolution, no?
Oo.
Pero kung walang first in, first out, kinakailangan lahat yung ninety-five na yon magpapasok muna ng ebidensya bago magkaroon ng kahit isang promulgation, no?
Mm. Intindi.
Pero dahil dito sa first in, first out nga, inaasahan namin na at least yung dalawang uh, magkapatid na Ampatuan, matapos magpresenta itong si Unsay sa Disyembre, eh po pwede nang masubmit for
Mm.
Mm.
decision.
Halos lahat eh dum- dinulugan na ni Attorney Roque.
Lahat na.
Sa ASEAN, pumunta ka, umangal ka doon.
Opo. Opo.
U N.
Pumunta ka pa sa U N, umangal ka rin doon.
Opo, lahat na po, pati mga administrative, yung mga yung NAPOLCOM, sa Ombudsman, sa militar, sa Anti-Money Laundering Council, <laughs> sa Ombudsman, wala po umuusad.
Mm. Sa militar. Mm. Pinayagan, oh, AMLA, oo. Mm. Eh di, Attorney Roque, gaano ka-frustrating ito na ang ngayong Justice Secretary, ilang araw lang matapos mangyari yung aktual na massacre, eh kasama niyo na sa massacre site, siya pa C H R nun.
Walang nagbibigay ng kahit anong katarungan. Well, nalulungkot nga po ako dahil talagang nung naging uh, Justice Secretary yung dating C H R uh, chairperson natin, inaasahan ko na magkakaroon ng human rights perspective. Ano ibig sabihin yan?
Mm.
Alam mo sa um, human rights law, kapag ikay biktima, dapat bigyan ka ng adequate domestic remedy at compensation.
Mm-hmm.
Dalawa yan. No? Kahit sino pa ang responsable sa paglalabag ng karapatan, ang estado ang dapat magbigay ng kompensasyon.
Mm.
Eh parehong hindi nangyari. Yung adequate domestic remedy dapat mabilisan. Yung anim na taon kahit saka makapunta, hindi na po yan mabilisan.
Mm. Mm. Mm.
At uh, mas masama pa rito, hanggang ngayon, ayaw magbayad ng kompensasyon ng gobyerno ni PNoy dahil ang sinasabi nila, hindi raw sila responsable dun sa
Mm.
Mm.
pagpatay. Samantalang, yung compensation ay dahil yung Estado ang lumabag sa karapatang mabuhay ng mga biktima at hindi lang karapatang mabuhay, no?
Mm.
Yung paglabag din ng karapatan ng malayang pamamahayag dahil trenta'y dos ng mga biktima ay mga mamamahayag.
Mm-hmm.
Gusto ko lang linawin, uh, Attorney. Um, kasi sinasabi natin si PNoy may kasalanan, pero but then again, we know that the judiciary system is separate, no, from the executive.
Hindi may kasalanan, Mart. Nangako siya.
Hindi, hindi, yun nga eh. The, kahit, kahit mangako ang presidente, Under the law.
Within his ano.
Hindi naman niya under yung ju- judiciary. May mayroon separation of powers.
May ano ba ang maaring gawin kunyari ng isang kaga, ng Pangulo na para mapabilis itong proseso?
Oo.
Meron ho ba?
Well, lil- oo. Lilinawin ko muna, unang-una, sa karapatang pantao, ang Estado ang may responsibilidad.
Mhm.
Ang Estado ay lahat po yan ang sangay ng gobyerno niya.
Mm.
Hudikatura, ehekutibo, pati legis- legislative.
Mhm.
No?
Mm.
So ang aming sinasabi, meron talagang um, hindi pagtupad sa obligasyon sa parte ng Estado.
Opo.
At yan ay hindi naman namin pinupuruhan lang ang presidente.
Mm.
Pinupuruhan din namin ang hukuman, pinupuruhan din namin ang uh, legislatibo kasi ang legislatibo nga walang kahit anong ginawa para dito sa Maguindanao Massacre.
Mm.
And yet, kung maaalala niyo si Chief Justice Puno dati, no, nung sinabi niya na talagang lumalabag ang gobyernong Pilipinas sa karapatang uh, pantao, lalong-lalo na sa karapatang mabuhay, sinabi niya, lahat ng sangay ay lumalabag.
Mhm.
So, malinaw po yun. No?
Mm.
Hindi lang si PNoy ang lumabag, <clears throat> lahat ng uh, mga um, departamento natin, no, at um, ahensya.
Lahat.
Pangalawa po, ano pang dapat pwedeng gawin? No? Unang-una kasi sa ehekutibo, wala naman silang ginawa eh. Other than, yun nga, linitis nila ito bilang isang ordinaryong kaso na sinasabi ko, hindi po pwede. Okay? Ako po'y nagbibigay pugay doon sa dosing mga public prosecutors. Magagaling po yan. Kahit anong sabihin ng ibang tao dyan na sinisiraan sila, napakagaling.
Mhm.
Pero ang sa akin po, kinakailangan nagkaroon ng innovations na nanggaling sana sa ehekutibo para mapabilis. At isa na nga doon sa inaasahan ko, eh yung pag-re-examine kung sino dapat talaga ang sampahan ng kaso dahil kapag ganitong karami talagang hindi matatapos.
Mhm.
No?
Mhm.
So ang nakita ko po, nagkaroon lang ng innovations, yung hudikatura, no?
Mhm.
Yung pagsang-ayon nila sa aming suggestion ng first in, first out.
First out.
Originally po, si Judge Solis Reyes, rineject yan, yung aming motion.
Mhm.
So nagulat na lang kami na nag-order ang Supreme Court na dapat gawin yan. No?
Mhm.
Pangalawa, yung judicial affidavit rule. No?
Mm.
Pangatlo, yung pagbibigay at pagtatalaga ng special court, tinanggalan ng kaso si Judge Solis Reyes at binigyan pa ng dalawang pairing judge.
Mhm.
So ang assessment ko po, ang hudikatura naman kahit papano, nagkaroon ng imagination ba para mapabilis ang proseso na hindi ko masasabi pagdating sa ehekutibo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ah.
Bagamat, ang saving grace ng ehekutibo, eh magagaling talaga yung mga public prosecutors na tinalaga dito sa kasong ito.
Ay, pagdating doon sa legislative, ah, dapat ilagay dyan ng kabayan.
Oo. Iibahin natin ang usapan, ano?
Para, para, para at least yung
Salamat po.
Hindi na kasi magsesenador si Attorney Roque, no?
kabayan. Hindi na! Kabayan na yan.
Pagkatapos mo makipagsumbahan kay Alma Moreno, ganun-ganun na lang yun. So ngayon tatakbo siya bilang sa party list, ano?
<laughs> Opo, opo.
Ito ay Kabayan Party List, no?
Kabayan.
Kabayan po.
Ano bang uh, kinakatawan ng Kabayan, Attorney?
Well, ito po yung kauna-unahang uh, um, party list na nagtataguyod ng tinatawag na economic, social, cultural rights. Ang kabayan po ay kakalusugan, ba, pabahay, at um, hay ay kabuhayan. No?
Mm.
So naniniwala po kami na dapat hindi lang itaguyod ang mga karapatang pampolitikal at sibil, mas importante yung mas malapit sa sikmura, no? Yung kabuhayan, uh, kalusugan at pabahay.
Alright.
Ay, eh, di, ilagay natin sa Kongreso si Attorney Roque para magbago.
Maraming maraming sa salamat po sa oras yung Attorney Harry Roque ng Kabayan Party List.
Kabayan!
Maraming salamat po.
Thank you, sir.
Thank you, sir.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.